Napakainit na naman ang panahon kaya kung ano-ano na naman ang naisipan natin gawin. Kaya ayan, gagawa tayo ng mangga't gulaman kasi yan lang ang available dito sa kusina natin. Ayan nga, nagluto na si Andeng ng gulaman. Palalamigin lang natin. Tapos, yung manggang hinog, hiniwa lang ng pa-square. Basta ganyan mga pagkain. Gustong gusto yan ni Andeng kaya siya na nag-volunteer gumawa niyan. Ako na lang ang taga-video. Yung gulaman ay hiniwa na rin ng pa-square, maliliit lang. Tapos lagyan na natin ng gatas, yung isang malaking latang gatas na evap. Pero pwede kayo dito gumamit ng cream densada or kaya condense saka cream. Tapos lagyan na rin natin ng gulaman. At kung nagmamadali kayo, pwede nyo nang lagyan ng yelo. Kung hindi, ilagay muna natin sa freezer para lumamig. Tapos lagyan natin ng asukal. Ayan, nakalimutan yung asukal. Then mix-mix lang.
Ito may sago.
Ha?
Sago.
Wala tayong sago eh.
Tsaka kaong. Di ba may kaong dyan?
Hindi halo-halo na labas. <laughs> Kaya nga, ito nga lang eh. Yan, next time, halo-halo.